Para sa mga naghahanap ng papasyalan ngayong tag-init, maaari niyong subukan ang island hopping activities sa Surigao del Sur. Bukod pa ito sa spring at falls sa maaring pasyalan kasama ang inyong pamilya. Puntahan natin ang mga yan sa ulat ni Jason Amisola ng P T V Davao.
Kabilang ba sa bucket list mo this summer ang mag-island hopping? Dahil dyan, ipapasyal ko kayo sa mga lugar na pwedeng puntahan dito sa Surigao del Sur. Biyahe ni Jason welcomes you to Cabgan Island. Ang Cabgan Island ay makikita sa third class municipality sa Barobo, Surigao del Sur. Malayo pa lang ay mapapansin mo na ang taas na stretch ng puting sand beach. Isa sa magagandang dagat din ito na pwedeng paliguan dahil sa crystal clear beach. Sure fun, mag-e-enjoy talaga ang mga bata. Parents and guardians, make sure bantayan ang mga bata dahil pawang tubig ang nakapalibot sa isla. Instagrammable at picture perfect din ang lugar. Make sure na ready ka to strike your best post for your best shot. Pero kung gusto mo lang din i-enjoy ang ambience ng lugar, a simple walk at the shoreline is fine. At kapag napagod ka, anong masarap gawin? E di, kumain! Adobong pugita, guso na nilagyan ng suka, paksiw na isda, kinilaw na isda at inihaw na isdang gangis na first time ko nga natikman. Mga anta! Next up, here we go! Welcome to the Vanishing Island. Dahil sa picturesque view nito, perfect spot ito for photography and videography, lalo na sa magandang panahon. Ang Vanishing Island ay nawawala tuwing high tide. Ayon sa nakasabay naming Surigaonons, pwede ka raw makatawid papuntang Turtle Island tuwing low tide dahil konektado lang daw ito. Maliban sa island hopping, may ibang lugar na pwedeng bisitahin sa Surigao del Sur kasama ang inyong pamilya. Isali sa inyong listahan ang Bugak Cold Spring na nasa Barobo, Surigao del Sur. May lugar para sa mga bata at meron din sa mga matatanda. Kita nyo naman, crystal clear ang tubig. Medyo malalim ang gitnang parte ng spring, kaya naman be careful, lalo na sa panahon ng high tide tuwing alas tres hanggang alas kwatro ng hapon. Dito, pwedeng mag-manual kayaking at pedal kayak. Sa malalim na portion, pwede ka ring mag-cliff jumping. Sa Bislig City, isa sa dinadayo itong ninety-nine meter and eighty-five feet na Tinuy-an Falls. Ito ay parte ng Tinuy-an Falls Protected Landscape. Dito ay pwede kang mag-swimming. Pwede ka ring lumapit sa falls sa pamamagitan ng tinatawag nilang gakit o balsa. Isang activity rin ang trekking para matanaw mo ang layers ng falls. May inilagay rin sila na heart-shaped design for your selfies or groofies.
And for our last stop, binisita natin ang infamous Enchanted River na matatagpuan sa Hinatuan, Surigao del Sur. Sa entrance, strikto sila sa palisiya na bawal ang pagkain at mga inumin. Ang Enchanted River may lalim na eighty feet. Noong twenty seventeen, binawalan na sa lokal na pamahalaan ang pag-swimming sa main pool para sa preserbasyon at maintenance. Kaya naglagay ng lubid na magsisilbing marka sa swimming area. Napakaginaw ng tubig rito. Masasarap rin ang mga inihanda nilang seafoods katulad ng amahong, talaba, tuway at tipay. Hmm, lamian pakaw! First time ko nga rin palang nakahawak ng isdang balo. Hanggang sa susunod natin na biyahe, Jason Amisola para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas!